Hi, hello everyone! Nandito ako sa Integrated School, guys. Ito ay high school, guys. At andito kami naglilinis. Ito yung mga aking kasama. Parents yan sila, guys. At sinusupervise namin silang maglinis ngayon. Ayan, may mga nagmo-mower, may mga nagtatanim ng kamuting kahoy, at may mga gumagawa ng step. At patapos na kami, guys, at alas kwatro na ng hapon. Kaya yung mga iba, umu- pauwi na yan sila. At yung iba, nakaupo na kasi tapos na ngayong araw, bukas na naman. Ayan, maraming nagawa yung mga tao ngayon. At i-continue namin bukas. Ayan siya, guys. Ito yung sa elementary sa baba. Ayan, nakikita nyo yung sakahan sa baba. Din yan sa malapit sa ilog. Itong banda na ito, hindi pa siya tapos, guys. Pero anyway, tomorrow ay uh, i-continue nila yan. Kaya nakikita nyo ito, hindi pa siya nakat. Kasi for tomorrow again. Ayan siya, guys, pababa na ako, nagsusuot ako ng bota. Kita nyo? Kasi umulan kanina, konti. Madulas pag ano, tsinelas ang ginagamit. Ayan guys, pauwi na ako, pababa na. Yung mga tao umuupo pa, napagod sila, guys. Kasi kahit hindi siya masyadong malakas ang init, masakit pa rin yung impact niya ba sa tao, nakakapagod. Ayan. Ito, step niyan at saka ito, i-continue bukas. Yung mower na yan, i-mower pa yan. Ayan, nakauwi na yung mga iba dyan. Ayan, yung nakaupo pa yung mga iba. Ayan na. Tinamnan to siya ng kamuting kahoy, guys. At ito, step na ginawa nila kanina. At nilalagyan sila na, nilalagyan yan siya ng semento pag ano, matapos siya, guys. Ayan, thank you for watching and see you sa next video, guys. God bless!